trese anyos na dalagita palaging tulala. Ang kawawang menor de edad, tatlong beses na raw ginahasa. Panoorin.
Sa labis na trauma, huminto sa pag-aaral ang trese anyos na itinago namin sa pangalang Nene. Ang dahilan, tatlong beses umanong hinalay si Nene. Kwento ng biktima sa kanyang inang itinago naman natin sa pangalang Rose, nangyaring unang pangahalay kay Nene noong ikalabing anim ng Disyembre twenty seventeen sa loob mismo ng kanilang tahanan sa Payatas, Quezon City. Ang di umano'y gumawa ng kahayupan, ang twenty anyos na si Christian Cielo. Kwento ng biktima, lasing daw si Christian nang kaladkarin niya paloob ng kwarto si Nene at saka hinalay. Sa takot ng bata, inilihim niya ito sa kanyang mga magulang. Pero ang umano'y panggagahasa, di raw inakala ni Nene na mauulit dahil ito lamang ikalabing isa ng Pebrero nang utusan siyang bumili sa tindahan ng kanyang inang si Rose, umatake na naman daw si Christian at hinila siya sa isang madilim na eskinita at dooy tahasan siyang hinalay. Nanatiling lihim uli ito sa pamilya ni Nene. Nito nakalipas na Valentine's Day, ikalabing apat ng Pebrero, sa pangatlong pagkakataon, nahalay muli si Nene. Pero ang gumahasa raw sa kanya, dalawang menor de edad din.
Pumunta dun yung anak ko sa bahay ng kaibigan niya, tapos ano, tumambay sila dun. Tapos itong dalawang lalaki na kakilala din ng kaibigan niya, ano, madalas kasi tumatambay dun kasi compound po yung bahay na yun eh. Ano, nung nalasing na, yun, pinagsamantalahan na nila yung anak ko sa bakanting lote. Doon nangyari yung ano, yung kaso na pinag, ano, pinagpalit-palitan siya doon. Gusto kong idemanda ang dalawang to kasi hindi ko matanggap yung ginawa nila sa anak ko. Hindi namin matanggap yung ganun.
Ang pangatlong pangahalay kay Nene naging daan para ikwento na rin niya sa ina ang una at pangalawa pang trahedya ng panggagahasa sa kanya. Napansin na rin kasi ni Rose na laging tulala ang anak at puro bagsak ang grado niya sa paaralan. Kaya nang usisain siya ng ina, dito na niya ipiniyok ang lahat. Ang dalawang menor de edad na lumapastangan sa kanya, itinago namin sa pangalang sina Ariel, labimpitong taong gulang, at Kenneth, labing-apat na taong gulang. Ang dalawang nirereklamo, kapwa mga kaibigan daw ni Nene. Base sa medico legal, positibong hinalay si Nene. Kung kaya't nagsampa na ng kasong rape sina Rose laban kay Christian Cielo. Pero ang habol nila ngayon ay mapanagot din ang dalawang menor de edad na umano'y nanggahasa rin kay Nene.
Ah, Senator uh, Kiko Pangilinan, salamat sir ah.
Yun.
Ah, salamat at tinaasan niyo yung edad ah, na pwedeng parusahan ng mga minor de edad to eighteen.
Yan. Yan.
Sana sir, sinagad mo na.
Oo.
Ginawa mo na sana twenty.
Parang ano yan?
<laughs> Yan.
Tingnan mo! Anong ginawa mo? Yan.
Eh, sana tinaas ta. Ginawa mo na sana twenty, sir.
Oo.
Diyos ko po na.
Nahangyo.
Nahiya ka pa ginawa pa eighteen. Ikaw naman. Ikaw naman talagang kicks.
Bay, hangyo pa.
Oh. <laughs> Puro kalokohan. Anyway, kasama natin kayo sa studio si Aling Rose, ina ng biktimang si Nene. Magandang hapon po, ah, Nanay Rose.
Magandang hapon po.
Alright. So, kumusta po si Nene? Eh, nasa bahay lang ngayon. Ayaw na pumasok.
Opo, paminsan-minsan yung absent niya. Pinipilit ko pong pumasok kasi sayang yung ano, yung yung ano taon.
Mm. Edukasyon niya.
Opo.
Mm.
Nay, nat matanong ko lang, ah, si Nene ba umaalis lang ng bahay na hindi naman nagpapaalam? Kagaya itong nangyari. Ka, ka-meeting niya, ka-eyeball niya itong mga kaibigan niya.
Op- opo.
Kasama din po ba siya doon sa inuman na uminom din?
Mahilig.
Ah, hindi.
Hindi po, hindi siya kasama nun.
Pero pumunta lang sa kaibigan niya.
Oo, opo.
Oo, alright. Ngayon, ah, yung una, yung twenty anyos, eh, nasampahan na ng kaso.
Opo.
Na, ano, saan ito? Nakakulong na.
Hindi pa po eh.
Hindi pa rin, hindi pa rin.
Hindi pa po kasi direct filing daw kami kasi ano.
Tap, direct filing na, matagal na.
Opo.
Pero itong uh, seventeen at saka fourteen, wala pa rin.
Wala pa.
Wala, wala pa talagang kaso.
Wala pa po. Opo.
Yan ang uh, ay, pasalamat ka na kay kuan, kay uh, Kiko Pangilinan.
Lalapit natin.
Opo.
Napakagaling ng uh, <laughs> senador na ito. Anyway, si Colonel Emma Libunao, ang hepe ng Women's and Children's Protection Desk ng P N P. Magandang hapon po, Colonel Libunao.
Hello po, magandang hapon po.
Si Erwin Tulfo po ito. Kasama natin si uh, paring uh, Alex Santos, uh, ma'am. Live po tayo sa Kilos Pronto si, dito sa P T V. Ma'am, meron po si Nanay uh, uh, Rose po, eh, nandito po sa aming tanggapan ngayon.
Nene. Ay, Rose pala.
At uh, yung kanyang anak, ginahasa ng tatlong kalalakihan. Yung una, yung first two, uh, ay ginahasa ng isang twenty years old. Ito ay sinampahan na nila ng kaso. Itong uh, pangatlo, ay nagsumbong na yung kanyang anak, eh, mga minor de edad, seventeen at fourteen. Gusto ni nanay, makasuhan din itong seventeen at fourteen, uh, Colonel.
Ay, pwede po naman, Sir Raffy. Hindi, ay, er, Sir Erwin po.
Erwin po, Erwin, eh, opo, oo.
<laughs> Suki po kasi ako ni Sir Raffy.
Ay, alam ko, alam na alam ko.
Anyway.
Pag ganun ho, eh, pag naitawag ako ng uh, Raffy, eh, sak kasi suki kayo. Pag natawag naman sa minsan mga guest na Erwin, nagagalit ho yun, dahil alam niya, suki ko naman yung kabila.
Ayun, ayun.
But anyway, Colonel, oho, pwede pala ito.
Bawi-bawi lang.
Ay, opo. Hindi naman po ibig sabihin na kapag ka minor de edad po ang nagkasala, eh, ano na sila, lusot na sila.
Hmm. Ligtas na.
May mga sinasabi pa rin po ang batas.
Hmm.
Narinig ko nga po na pinapasalamatan niyo po si Senator Kiko. Eh, may sinasabi naman po ang batas na dapat gawin ng mga pulis at saka po ng D S W D.
Mm-hmm. Okay.
Yung pong seventeen years old, pwede po siyang makasuhan.
Mm-mm.
In fact, kung naisumbong po ito agad-agad at pasok pa siya doon sa tinatawag na warrantless arrest, pwede, pwede po silang damputin.
Oo. Mm-mm.
Opo, kaya lang po, co- opo, coordination po sa D S W D lang ang kailangan doon.
Doon sa D kasi ayun.
Ngayon, masasampahan po ng kaso ito. Kung hindi pa po sila nasampahan ng kaso ngayon, papuntahin nyo lang po dito sa amin, si nanay at saka po yung biktima.
Okay.
Hmm.
Hmm.
At sasampahan po natin ng kaso, particularly yung seventeen years old.
Okay. Yung fourteen, ano na mangyayari sa fourteen?
Opo. Ang ginagawa po dyan, may intervention po na ginagawa dyan eh.
Yun ang sinasabi ko.
May mga naka-spell out po yung batas, ang, ang batas natin na sistema. Ang gagawin po doon sa fourteen years old, ganun po, hahanapin yung magulang.
Yun.
Aha.
Yun.
Sasabihin doon sa magulang.
Iyan.
Pag walang magulang, sasabihin sa barangay.
Yun.
Iyan.
Tapos po, ma-, ma-, may mga ganun pong mga ano, mga pamamaraan, opo.
At, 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 uh, ito po ang uh, masaklap na katotohanan. Pauwiin lang muna ng uh, Colonel dahil wala naman tayo facilities para sa mga juvenile ngayon.
Yun.
Kulang, di ba?
Ga-, ganun nga po, ganun nga po mangyayari.
Sasabihin, ay, Totoy, ay, congratulations, nanggahasa ka pala. Umuwi ka muna sa inyo at magpahinga, magpalamig, ah.
Ayun.
Huwag mo nang uulitin yan, ah.
Oo. Tapos minsan sasabihin, eh wala kami papakain sa'yo, umuwi ka muna.
Ay, wala. Umuwi ka muna.
Ayun.
Oh, yeah.
Gagastos pa kami sa'yo.
Iyan. Ma'am, matanong ko, itong labing-siyete, so, ah, anong tawag, suspended ba ang uh, hearing nito?
Yun.
Eh, alam nga ba naman, itatrial na ito at seventeen? Eh, sabi sa batas, oh.
Hindi po. Kung yung ang ginag-, iyang pong mga labing-siyete, pagka fifteen anyos hanggang eighteen, hanggang hindi pa po pumapasok doon sa pagiging adult.
Hmm.
In fact, hinuhuli nga po namin yan eh, kapag, kapag kapasok siya sa, ano, doon sa tinatawag na warrantless arrest eh.
Yun. Mm-mm.
Kaya lang, ang sinasabi po ng batas dyan, hindi po sila pwedeng isama sa kulungan
Yung mga
Hmm.
ng mga adult.
hardcore. Mm-mm.
Ayun.
Pero hindi po sila lusot sa kaso.
Aha, okay.
Opo. Ah, ah, doon meron lang po silang ibang kulungan.
So, so sa D S W D.
Pero tinatanggap po ng piskal ang kaso, opo.
Ang anong nangyayari po, D S W D, pero kung sasabihin ng D S W D, eh wala kaming facility dito, Boss Erwin, eh baka pwedeng tawagin mo, balik mo muna sa nanay, di po ba, sa tatay.
Mm-mm.
Aha. Ah.
Ah, ang mga ano po, Sir Erwin, ang mga L G Us po, yung local government unit, sila po ay mandated by law na
Mm.
Mm-mm.
magtayo po ng facilities eh.
Nak,
Nako.
Para po sa, ng mga kulungan, opo.
naku, wala, walang,
Ku-, ah, ah, hindi ko,
walang ganon, walang ganon, ma'am.
Oo.
Wala, wala. Wala, dahil naglibot-libot na ako, napudpud yung sapatos ka, kalilibot, kahahanap.
Mm-mm.
Ang itinuturo sa akin, D S W D na kulungan, ma'am.
Mm-mm.
But anyway, ah, uh, sige ma'am, sasamahan po namin sa inyong, para mahuli kahit itong labing-siyete na lang anyos, ma'am, makasuhan.
Mm-mm.
opo, opo, sasampahan po natin ng kaso yan.
May isa ako, parang Erwin.
At saka tumutulong din po kami sa victim
Mm-mm.
Ay,
sa pagre-refer sa kanila sa ano, National Mental Health.
Oo. Opo.
ayun, yun, oh, para bib, psychological.
Ah, kung kailangan po ng psychological o psychiatric, ah, evaluation o
Oo. Ayun, tama. Ayun na, ayun na.
Yeah, psych
treatment.
Oo. Yun sana ko idudulog ko sa inyo, uh, Colonel Libunao.
psychiatric treatment. Oo.
Dahil nga ho yung bata is traumatized, baka pwe-, ano pong intervention pwede ho iga-, ah, matulungan po ninyo, ma'am?
Opo, nire-refer po namin yan sa
Yan.
Sige.
dito po sa Mandaluyong.
Yeah.
Nako.
Hindi lang naman po yung mga mga siraulo ang o yung mga may mental illness ang ang tinitreat po doon.
Oo. Pati yung, oo.
Mm.
Ine-evaluate din po doon kung ano po yung intervention na kailangan gawin doon sa mga traumatized na
Correct, correct.
Mm.
mga
Tama, tama. Oo.
Yeah.
biktima po.
Eh, anyway, oh,
So sasamahan po namin sila doon. Sasama, hindi po ano ah, hindi po ire- ipapadala, sasamahan po
Sige po.
sasamahan.
namin.
Sasamahan.
Ah, na, nanay, ah, narinig ko ninyo.
Opo.
Ay, sige, ay kayo, kung gusto niyo habulin po yung suspect, yung labing-siyete, samahan ho namin kayo dito sa kay Colonel Libona. Ano po?
Opo.
Pati yung sinasabi niyo uh, na-trauma yung anak niyo, pa-check up po natin sa, sa mga psychiatrist dyan po sa National Mental Institute. Ano po?
Opo.
Sasama po si Colonel. Salamat po, Colonel Libona, again. Ha? Maraming salamat po, Colonel.
You're welcome po.
Thank you, ma'am.
Okay.
Bye-bye po.
Thank you.
Thank you.
Sige, samahan namin kayo, Nay.
Mm.
At doon kay Senador Kiko Pangilinan sa aking iniidolo.
Yeah.
<laughs> Diyos ko po naman talaga, Sen, oh, sa lahat ng uh, pwedeng gawing batas, ha?
<laughs> Oo.
Alam mo, uh, sermon ng kita, ako hindi ako abogado. Anong napasok sa kukote mong hinayupak ka?
Hmm.
Bababaan mo. Ngayon mo yung mga demonyo ngayon. Dumami ang demonyo.
Mm.
Dapat hanggang dose lang yan. Noong panahon ko, anak ng baka, nung Marcelo, kinulong ako, pinagbunot ako, walong taong gulang ako. Kita mo yan? Tragis ito. Siguro may mga...
Hindi, yung time kasi siguro nung pinasa niyo yung batas na yan, nakikita niyo siguro hindi pa ganun kalala ang mga problema. Eh, ganun, mas matindi.
Eh, kaya nga, tingnan mo ngayon ngayon.
Oo.
Di yung fourteen yun, absuelto.
Tama.
Ay, talaga sir, idolo kita, ha?
Uy, iba na mga kabataan ngayon.
No.
Alam na ho nila kung anong mali at tama.
Ah. Nag, nagpapasalamat kami, Senador Kiko, ni Nanay Rosa sa ginawa mo.
Mm. Yan.
Napakaganda. Malaking naitulong mo sa lintik ng mga demonyo.